So, what's up mga boss? Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Konting kaalaman pong muli ang aking ibabahagi sa inyo. Ito po ay may kaugnayan din po sa last video ko na concubinage at adultery. So, sa adultery pa rin po ito. Ang katanungan po ay kung ang kalibin mo bang babae eh, maaaring kasuhan ng concubinage. So, ang katanungan ito po ay sasagutin po natin. Ayon po sa batas, ito po ay katotohanan at malungkot man o masakit man ang katotohanan kung sakasakaling mangyari sa inyo, ito po ay ang katotohanan talaga. Na ang katotohanan, hindi nyo maaaring kasuhan ang inyong live-in partner kung ito ay nagloko o kinaliwa kayo. Hindi po siya makakasuhan. Yun po yung katotohanan. So, wala po tayong magagawa kung ang ating mga ka-live-in partner na hindi naman kayo kasal, eh, magloko. So, yun po ang malinaw dun. Hindi mo siya maaaring habulin at hindi mo rin siya maaaring kasuhan ng adultery. So, yun po. Para po sa karugtong po ng adultery case na aking ibinahagi. Nililinaw ko lang po na kapag ka yung <clears throat> live-in partner nyo ay nagloko at di naman kayo kasal, wala po kayong habol na kasuhan siya. So, yun lamang po. Marami po salamat. God bless.